Hi guys, nandito tayo sa isang restaurant dito sa Deira.
I will get those printouts to office and I'll ask Puneet to stamp it and just scan back and give one two files to you so that Monday morning you should be able to send it to the customer.
Naghanap ako ng restaurant para mag-take out ng food. So dito ako napadpad guys. Let's see. Taste House Restaurant. So ito nga ang mga menu dito.
Can I do it tomorrow? I will try to send this email by.
Yung kebab nila. At ito.
I will send you the email.
Ayan. Ang sasarap.
Okay, because tomorrow I can't call you. Huh? What's the point?
Tapos yan.
So
Ayan, ayan. Ayan. So, ang in-order ko dito ay
see, that is not a worry. That it will not make a huge difference between Sunday and Monday.
anong <laughs> in-order natin dito?
Whether you send Sunday evening or Monday morning.
Ano yung fish?
Yeah, only this, only this, only this.
<laughs> Order tayo ng fish dito.
So Puneet is going to be there on Sunday.
<laughs> Kasi bihira lang tayo makakain ng fish.
Okay, so we just have to send
<laughs> Joke lang.
email and all. This is my priority.
Ayun na nga. So, ayan.
Actually, sending the document is not my priority. It between Sunday and Monday. Sunday and Monday is one of the same thing. But for each,
Mamaya ay iikutin natin ang ibang bahagi ng Deira
no, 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 no. I will, no, no. I will keep it in your email.
para makita nyo dito yung mga restaurant.
Monday morning. It should be either.
Okay. Okay, thank you. Ayan guys, nakapag-order na ako doon. Nag-take out na ako. So, ikot tayo dito sa konti sa may Deira. Nakita ko marami palang mga restaurant dito na Pinoy foods. Kaya babalikan natin to at titikman natin yung kanilang mga seafoods na recipe dito pag may time. Samahan niyo ulit ako dito sa aking pag-iikot sa may Deira guys. Pupunta tayo sa may day to day dahil magtingin tayo ng shampoo, sabon, yun yung mga personal na panggamit-gamit natin. Dito pala maraming mga seafoods restaurant. Pag may time ay babalik tayo. Pero nakapunta na ako dito sa may Lamesa restaurant nung nakaraan, nag-vlog ako dyan. Ayan, labas na tayo dyan sa building na yan. At maglakad tayo papunta doon banda sa may day to day. Doon sa day to day guys ay maraming mga murang bilihin. Doon talaga karamihan ang mga OFW na kabayan natin dito ay namimili doon kasi mura lang. May mga shampoo, sabon, at kung ano-ano pa. May mga pagkain din, mga chocolates, ganon. At biscuit, ganon, kompleto. May mga damit, ganon, ganon. At syempre, kung bibili tayo ng pagkain doon, ay i-check mabuti ang expiration date para hindi masayang. Kung magpapakargo tayo, i-check talaga natin mabuti kasi pag magpakargo ay medyo matagal-tagal dumating sa Pilipinas. Kaya i-check mabuti ang expiration. Yun lang ang payo ko sa ating mga kaibigan dito na namimili sa mga ganitong pamilihan, yung may mga promotion, kasi syempre karamihan sa mga promotion dyan ay malapit na mag-expired. Kaya dito, mainit guys, pero malapit lang naman yung lalakarin. Sayang naman kung sasakay ka pa ng taxi at wala naman bus na papunta dyan lang, para lang dyan. Kunting isang, parang isang kanto lang ganyan. Pero mainit, kaya tiyaga-tiyaga lang. So meron naman akong talukbong para hindi masyadong mainitan. Ayan. So akyat tayo dito sa loob at magtingin-tingin ng mga kailangan natin bilhin. Maraming salamat pala sa aking mga subscribers. At sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, guys, please subscribe my channel and please like my video. Thank you, thank you, bye. Pasok na tayo dito guys. So ayan, dito guys ay iniiwan ko sana yung in-order kong kanin at saka isda. Pero sabi niya hindi daw pwedeng mag-iwan ng pagkain, dalhin lang daw. So kumuha na lang ako ng trolley at inilagay ko doon yung aking order na food. So dito, 'di ba maraming shampoo, Downy at mura lang dyan. Dito ako bumibili ng Downy shampoo at sabon dahil mura lang talaga, makakamura ka. Mura. <laughs> Ayun. Tingin-tingin tayo guys, baka may gusto tayo. <laughs> Ay, Diyos ko Lord, sana all maraming pambili. Ito, magandang mamili oh, kasi tag 10 lang, Vaseline oil para sa buhok.
At marami tayong makikita dyan, pero guys, ang importante lang ang bibilhin natin. <laughs> Dahil mabigat. Ako pa naman kapag nag-off ako, ay sumasakay ako ng bus, tapos pag uwi ko, yung binababaan ko ay medyo malayo-layo pa ang bahay, kaya kailangan kong maglakad. At kung marami akong napamili, mabigat, kaya hindi ako namimili talaga ng marami. Itong sabon ang gusto kong bilhin dahil mura na at marami pa. Dettol. <laughs> Para sa germs. So, bumili tayo dito ng Dettol, isang pack na blue at isang pula para sa ating cargo box na kailangan punuin natin para naman matuwa yung ating mahal sa buhay sa Pilipinas. <laughs> Bumili rin ako dito ng shampoo at ito bumili ako ng panglinis ng banyo dahil tag dos lang siya, mura lang. Ayan o, spray-spray mo sa loob ng banyo mo. Yun, kumuha ko ng isa dito para sa aking pansariling gamit sa kwarto, sa banyo ko para malinis. Maraming mga namimili dito, mga kabayan, mga Indians, dahil nga syempre katulad din sila natin, mga OFW din, mga konti lang din ang sahod, kaya dito rin sila pumupunta. Ito chips, chocolates. Mga mura lang yan guys. Kaya lang hindi naman ako mahilig sa chocolates. Pero maghanap ako ng chocolate na paborito ng aking anak. Ang sabi niya, gusto daw niya ng KitKat. Kaya bibili tayo dito para mailagay na natin sa cargo box natin. Ayan. May nakita na akong KitKat. At kung ano pa yung pwede natin bilhin, nakasya lang sa budget natin. Kailangan ko ng kape sa aking pang-araw-araw dahil nga minsan sa umaga kailangan natin magkape or tanghali, yung ganun ba, or hapon, ganun. Pero hindi naman talaga ako mahilig magkape dahil nga pag nasobrahan ako sa kape ay nahirapan akong matulog. At yun, may nakita nga akong kape na Kopiko puti. <laughs> Non-acidic, ay less acidic siya. Kaya yun ang binili ko.
Ano pa nga ba guys? So, ikot-ikot lang tayo hanggang sa makakita tayo. Siguro bawal nga dito mag-video. <laughs> Pero itago lang natin yung ating cellphone. Ayan, mga biscuit, ganyan. Kasi minsan pag nagugutom tayo sa gabi at ako talaga ay nagbabaon ako ng biscuit sa araw-araw para akong estudyante, ano. <laughs> Kasi nasa labas tayo, pag nakaramdam tayo ng gutom ay pwede na ang biscuit pantawid gutom. Kaya bumibili ako dito ng biscuit na Rebisco or Skyflakes, yung ganon. Ayun. Tapos, yun, kung ano yung mura lang na kaya sa budget, pwede naman natin bilhin yan. Meron din dito mga Indomie, mga kanton, suka, patis, toyo, chicherya, yan. Marami, marami. Enjoy watching guys. Ayan, mga chicherya. Gusto ko nga pala ang i-shout out muna ang aking kapatid na nasa Sharjah at ang kanyang mga kaibigan doon. Mga kaibigan. <laughs> Isa lang yata yung <laughs> kaibigan na niya doon kasi nga hindi ko maintindihan yung ibang mga katrabaho niya doon na may kakaibang pag-uugali. Pero wala tayong magagawa kung gusto nila maging bad, di ba? As long as wala tayong naapakang tao, sabi ko nga sa kapatid ko, hayaan mo lang sila kung yan ang gusto nila. Magpakabait ka dyan. <laughs> Dahil malapit ka nang matapos. <laughs> Ayun, yun lang. Ano pa nga ba? <laughs> Ayan na guys, yung mga kape. Masarap din yung Ali Kape. Masarap din yung kape. Bumili rin pala ako ng 3-in-1 coffee para sa pa-cargo box. Para kasi sabi ng anak ko, mahilig daw siya magkape. Tapos nilalagyan niya ng ice. <laughs> Yun, dahil nga syempre, maintindihan natin yung sobrang init sa Pilipinas. Kaya siguro instead na mainit na tubig ang ilagay niya, malamig na tubig at ice. Masarap din naman yun guys. Yun din yung trending sa mga coffee shop, malamig, di ba? So, yun lang.
Ako'y sobrang nagpapasalamat sa inyong suporta sa aking mga palabas. Ayan, pretzels, bumili din pala ako dyan at binigay ko sa aking kapatid. Yun, sobrang thankful po ako sa inyo. Hanggang sa muli, ito pong muli si Ping Byahera, ang driver na vlogger pa. More blessings sa inyo. Good luck sa inyo at sa inyong mga channel. Ayan. Maraming salamat ulit. Bye-bye. Have a nice day, everyone.